Ayan mga kaherbal, ito po yung ginawa natin kanina. So, ayan, diba? Para maging pugad ng manok. Gawing pangitlugan ng manok. Ayan. So, ganyan po yung pagkagawa niya. Pa. Ang kailangan lang naman is parang gumawa ka lang ng banig. So, isa, pagdating sa isa, dalawa, pagdating sa tatlo, yun, isa, dalawa, tatlo. Dating sa ikaapat, yun. I-ilalim mo to, tapos Taas mo siya, ilalim to, then taas yan. Tapos ilalim to, nakataas siya. So, ganyan, mamaya pa yan. Tapos, dire-diretso lang. Paulit-ulit lang po yan. Tapos, ipapasok na lang, ipapasok na lang. Paulit-ulit hanggang sa makagawa ka ng ganito. Ayan po, madali lang po yun is. Iganon mo lang siya rin papasok. Ganun. Tapos, meron siyang parang, ayan, para hindi po siya ma-, mawasak. Ganyan, ipapasok lang po yan. Okay, so ganyan po. Gagawin pa po natin yung next. Ayan, tapos na ang pugaran. Ayan mga kaibigan, tapos na yung pugaran na ginawa namin. Yung ginawa natin kanina, ito yung product. Diyan siya iitlog. So next time, i-update ko na lang kayo sa bagong, uh, manok na iitlog dyan. Sa manok na iitlog pala dyan. Okay.